Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. For today's Karinderya serye, kagigising ko lang po. Ginising lang ako ng anak ko si Esan dahil dumating daw po si Kuya Chua, delivery ng binusa. Actually, hindi pa ako makatayo kanina kasi ang sakit ng ulo ko. Kaya dumating si Kuya Chua, nagtoothbrush lang ako at naghilamos, tsaka ako siya hinarap. Kasi ngayon yung deliver ng binusa. Hindi ko nga makontak si Kuya Chua, may ilang araw na o linggo na hindi ko siya makontak. Yung number ng asawa niya na si Beng at tsaka yung number niya, parehas hindi ko makontak. Eh, matagal na kaming walang binusa. Kung makikita nyo nga yung harapan ng estante namin. Sa kada gawa ko nga ng content, makikita mo na walang laman yung harapan namin, walang binusa. Kasi nga, ay wala si Kuya Chua. Ang sabi ni Kuya Chua ay nasira yata yung kanyang SIM card o yung cellphone ay laging nalolobat. Yung tatawagan daw ay namamatay kaya hindi siya makontak. Kaya sabi ko, hayaan ko na nga lang, malamang isang araw pupunta rito at magdi-deliver ng binusa. Kinabahan din ako kasi nga medyo matagal-tagal na rin din nagpaparamdam si Kuya Chua. Baka ako kung napaano na or kung ano nang nangyari. Pero thanks God at safe naman. Kasi yung biyanan niya na si Daddy, eh, nagulat din ako noon nung bigla na lang hindi nag-deliver sa amin. Tapos nalaman na lang namin na wala na pala si Daddy, kaya medyo nakakalungkot. Pero ang nagtuloy naman ng negosyo nila ay si Kuya Chua at yung asawa niya na si Beng. Dumating na nga pala yung mga binusa at saka ikinabit ko na, nagpatulong na ako kay Nene para maayos na rin kaagad. Pero maaga pa naman yan, nasa pagitan pa yun ng alas 9, hindi pa ganun karami yung customer namin. Pumasok na rin pala nga niya si Genggeng. Bali kompleto na kami niyan. Ang nandyan ay si Genggeng, si Mother Earth, si Maldit, tsaka si Miranova, tsaka si Nene, tsaka ako. Andyan din yung anak ko si Cesar. Si Maldit ay nandyan na, kaya lang ay nandun pa rin sa taas, natutulog. Ang hirap gisingin, parang mantika. Ewan ba kay Maldit, sa gabi gising, sa araw tulog. May lahi yatang paniki ito eh, o napuputol ang katawan sa gabi. Si Marian ay wala at pumasok. Pero pagdating niya ay tumutulong naman siya. So malapit na ako matapos niya sa pagkakabit ng binusa. Kung makikita niyo, maganda na ulit tingnan. Marami nga lang kalat. Bahala na si Nene dyan na magwalis kung sino magwawalis sa kanila. Nahirapan nga rin ako magkabit dyan kasi yung mga stapler ayaw kumagat ng bala. Nahirapan ako. After niya, nagpahinga ako at kumain. And then naupo na ako rito sa upuan. Maupo sana ako sa upuan ko kaya lang nandito pala si Mingming natutulog. Kanina pa siyang umaga natutulog yan. Hinayaan ko na lang. Pero alam nyo si Mingming, ang gaan niya. Ang gaan niya sa basta yung pagpasok ni Mingming dito nung mga December 23 hanggang ngayon, ang gaan niya. Magaan siya sa negosyo kaya hinahayaan ko lang na nandyan siya. Aalis siya pagkatapos dadating. Namahinga lang ako tapos naligo ako kasi magpapamasahe ako sa kaibigan ng sa kapatid ng kaibigan ko, sa kapatid ni Pili. Bali, nagpamasahe ako sa bahay kasi nga hindi pa pwede rito sa kwarto dahil double deck yung higaan, mahihirapan siya. Nung nagpamasahe ako ay sinama na rin niya yung kapatid niya na parehas naman silang therapy. Bali, after ko magpamasahe dun sa bahay ay dito ko na sila pinadiretso sa karinderya kasi dito na siya pagmimeriendahin. May dala ako isang kasalo, nandun, iwanan doon kila Lenlen, iniwan ko na. Sabi ko ibalik na lang nila yung bote. Dito ko na lang pamimeriendahin yung kapatid ng kaibigan ko na nagmasahe sa akin. Yung kuya nila ang kaibigan ko si Philip. Shout out sa'yo, Philip! Balita ko, tulog ka pa daw. Gising-gising <laughs> din pag may time. Baka mamaya niyan, wala ka nang gising, puro tulog na. Joke lang.
Tapos nga ay nalaman din ni Mother Earth na ito palang mother ni Philip ay kakilala ni Mother Earth. Magkakakilala pala sila. Silang magkakapatid tsaka yung mga kapatid ni Mother Earth ay magkakakilala. Magkakasama pala sila dati sa tahian. Mga magkababata pala sila. Ito lang din nila nalaman nung nakita nila na magkabarkada kami ni Philip. Natanong lang naman at nakwento. Then ngayon nakuha na rin nila yung mga Facebook nila. Kaya mga friends na rin sila ngayon sa Facebook. Hapon na ng mga oras na to, bali sabi ko sa kanila wag na silang magmerienda, kumain na sila ng hapunan. Kasi ganun din naman maya-maya ay papadilim na para hindi na sila kumain pag uwi nila. Masarap niya magmasahe sa mga gustong magpamasahe. I-contact nyo lang siya, i-PM nyo ako, then i-refer ko kayo sa kanya para makapagpa-schedule kayo ng masahe sa kanya kasi nag-work din kasi siya sa Baliwag. Ngayong mga oras na to ay pahapon na, medyo nagliligpitan na rin sila dahil maya-maya ay darating na rin yung mga customer namin. Usually ang customer namin dito na dumadating ay mga umagahan, tanghalian at hapunan. So maya-maya ay umalis na rin sila at nagpaalam na rin sa akin dahil uuwi na rin sila. Malapit lang naman sila rito, sa kabilang barangay lang sila. So yan lang mga kasarap, maraming maraming salamat. Lagi po natin tatandaan, always remember na lahat pwede pero hindi lahat dapat. Bye-bye! Yee!